Nakatagpo si Pirena ng magiging sandalan at magiging kasama nila sa paglalakbay. Nagpakita sa kanila itong si Inoue na galing pa sa mundo ng mga tao at nakakatulong ito sa kanila sapagkat meron siyang mga sandata na kayang magpataboy ng mga nilalang na galing sa balaak. Ngunit sa gitna ng kanilang paglalakbay, nakaramdam ng matinding pagod itong si Inoue kaya hiniling nito na magpahinga muna. Mapapansin agad ni Pirena ang kahinaan nga bilang isang tao nga nitong si Inoue. Naisip niya ay wala nang panahon para magpapahinga o umidlip dahil hindi na niya alam kung ano nang nangyayari sa Encantadia. Maaaring isa-isa na nga silang pinaslang. Hindi na mapakali si Pirena. Subalit nagmakaawa ito nga si Agea. Dapat ay pag ang kanilang, ang kanyang ilo at dahil tao lamang siya at napapagod din. Isa pa ay mahaba-haba na rin ang kanilang nilakbay. Dahil doon, natuwa si Inoue. Sa wakas ay nakapagpahinga na rin siya. At si Gea ay inutusan nga niya na bantayan siya habang siya ay natutulog. Subalit hindi natutuwa si Pirena. Batid niya isa lamang itong sagabal sa paglalakbay nila. Ang kahinaan nga ni Inoue, hindi na niya kayang tiisin. Hindi na siya mapakali at gusto na niyang umalis. Naisip niya na kunin na nga ang naturang sandata habang tulog nga itong si Inoue. Pakialam si Pirena sa kanyang kasamahan at hindi rin siya nakakonsensya. Batid niya kasi na mas maigi nang gawin na ngayon na ang kanyang mga plano sapagkat ayaw niyang magsayang pa ng oras. Palibhasa kasi ay hindi nakakaramdam ng anumang pagod itong si Pirena sapagkat siya ay patay na. Isa na lamang siyang F T at kahit anong gawin niya ay hindi na siya makakaramdam ng pagod. Sa madaling salita, nagdaragdag naman ng panibagong kasalanan itong si Pirena sapagkat kumuha siya ng bagay na hindi naman kanya at iniwan pa ang naturang matanda sa kagubatan. Samantala, si Gea ay mapipilitan kahit na ayaw niyang iwanan ang kanyang lolo, subalit pinaghihila na siya ng matigas na ulo ng kanyang Ashti. Wala siyang magawa kundi sundin na lamang ito. Ngunit hindi makakaligtas si Pirena sa mga nilalang na galing sa balaak dahil malayo pa lamang ay naaamoy na ang kanilang mga F three. Sa pag-aakala nga ni Pirena na maitataboy niya gamit ang mga sandata na kinuha niya galing kay Inoue, ngunit hindi pa rin ito sapat. Pagsisisihan niya ang bagay kung saan iniwan niya ang naturang matanda dahil ito ang makakatulong sa kanila para makaligtas at makarating sa Encantadia. Muli ay masasakal nga itong si Pirena sa dami ng mga tao at mga nilalang na humarang sa kanilang daanan. Hindi na niya kakayanin. Nakita na rin niya na si Gea ay unti-unti na ngang hinila ng mga tao na galing sa balaak.
Maya-maya pa nga ay mamamalayan na nga ni Inoue ang biglang pag-alis ng magtiya. Kaya naman siya ay uh, kikilos kaagad at susundan ang mga ito. Napailing na lamang itong si Inoue matapos niyang makita ang sinapit nga ni Pirena na karma siya sa kanyang ginawa. Dahil sa akala niya ay kayang-kaya niya na ang kanyang sarili, nakalimutan niya na wala na siyang kapangyarihan at nangangailangan pa rin siya ng gabay na makakatulong sa kanya para makarating ng ligtas. Di na lamang at nadatnan sila ni Inoue at agad naman tinulungan. Sinabi ni Inoue na nagbunga ang katigasan ng kanyang ulo at kung minsan ay dapat ikontrol niya ang pagiging mayabang at pag-iisip na kaya niya ang lahat ng bagay, lalong-lalo na at wala na siyang katawan, isa na lamang siyang kaluluwa.